Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Department of Health, kinumpirmang may isang nasawi sa gitna ng gulo sa kilos protesta kahapon sa Mendiola.
Manila Police District naniniwalang nahaluan ng mga rallyista ng mga nanggulong hip-hop gangster na hinikayat umano ng isang rapper.
Samantala, ground zero ng kaguluhan sa Mendiola Recto, passable na. Mga winasak na establishment at mga vinandal na pader, nilinis at inayos na rin.
House Speaker Bojie Dy wala pa raw natatanggap na sagot kung uuwi ba si Representative Co sa Pilipinas.
Samantala, PAGASA, kabrigada, nagbabala sa life-threatening conditions dulot din ng Super Typhoon Nando. Hagupit ng bagyo, ramdam na sa Northern Luzon.
At ika-6 na linggong sunod-sunod na oil price hike, epektibo na bukas.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, September 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ng Department of Health na mayroong isang individual ang namatay sa kasagsagan ng gulo na sinabayan ng hindi pa kilalang mga elemento sa mga kilos protesta kahapon sa Mendiola, Recto, Maynila. Isang namatay, nagtamo raw ng saksak. Sinubukan pa itong isugod sa ospital pero idineklarang dead on arrival. Mayroon ding kumpirmadong nasugatan dahilan sa gunshot wound o tama ng bala. Ayon pa sa DOH, umabot sa 48 ang dinala sa Department of Health Jose Reyes Memorial Medical Center. Mayroon ding 6 na iba pang nagtamo ng iba't ibang injury gaya ng hiwa sa paa, eye trauma, head trauma, injury naman sa ugat ng kaliwang braso at matinding sugat pa rin sa braso. Apat sa kanila'y nakalabas na raw matapos gamutin habang dalawa ang kasalukuyang naka-admit para sa karagdagang gamutan. Tiniyak naman ni Health Secretary Ted Herbosa na sakop ang mga pasyente sa ilalim ng zero balance billing.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang mga individual na naaresto matapos na manakit at manira pa ng mga kagamitan sa protesta sa Maynila. Mga miyembro ng hip-hop gangster at nahikayat daw online ng isang rapper. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mga miyembro ng hip-hop gangster ang mga naarestong individual na nanakit ng gulo at nanira ng ari-arian sa protesta sa Maynila kahapon. Ito ang sinabi ni Manila Police District Spokesperson Police Major Philip Ines sa press briefing dito sa Camp Crame.
Ayon kay Major Ines na impluwensyahan at nahikayat daw sila online ng isa umanong rapper personality. Isang grupo lamang daw ang natukoy sa mga nanggulong sa Ayala Bridge at Mendiola dahil sa pagkakapareho ng suot na bonnet, face mask at nakaitim na damit. Galing umano ang mga ito sa iba't ibang lugar sa Maynila. Batay pa sa investigasyon, may paghahanda na binuo ang grupo matapos makumpiskahan ng molotov, pintura at iba pang panunog. Humingi na ng tulong ang MPD, PNP Anti-Cybercrime Group para masuri kung totoo ang panghihikayat gamit ng social media. Narito ang bahagi na naging pahayag ni MPD spokesperson Police Major Philip Ines.
Initially po, nakuha lang natin information. Mga meron po ito ng mga hip-hop na gangster. Yun lang po yung nakuha natin. At ang kiniklaim po nila na impluwensya lang po sila ng isa pong tinatawag natin na mga isang rapper na personality, pero hindi pa po natin nababalidate ito. Account lang po ito ng mga nasa kustodiya po natin. Kasi nakita naman po natin na pinagsusuot sila na kulay itim na damit, magsuot po ng bonnet, ganito po. At yun po yung nakita nating grupo na gumawa po ng kaguluhan doon po sa nasabing lugar. Dito po sila gumawa ng pananakit dito po sa kahabaan po ng Ayala Boulevard at Romualdez, at hanggang dumaretso po sila dito po sa may Mendiola hanggang dumating po sila ng Recto.
Samantala, mahaharap ang mga naaresto sa patong-patong na reklamo na paglabag sa Public Assembly Act, Illegal Assembly, Resistance and Disobedience to a Person in Authority, or their agents, direct assault, malicious mischief, serious physical injuries at arson. Ayon naman kay PNP Public Information Office Chief Brigadier General Randolph Tuaño, iniimbestigahan na ang umano'y mga nasa likod ng panggugulo. Live mula rito sa Camp Crame, the heart of changing lives, ako si Brigada Kat Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, personal na binisita ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang mga pulis na nasugatan sa kilos protesta kontra korupsyon kahapon. Ngayong araw, nagtungo si Nartatez sa PNP General Hospital upang kumustahin ang kalagayan ng ilang pulis na nakakonfine kabilang sa kabuang 129 na tauhan ng PNP na nagtamo ng iba't ibang sugat sa katawan. Tiniyak naman ng PNP Public Information Office Chief Brigadier General Randolph Tuaño na makakatanggap ng tulong pinansyal ang mga nasugatang pulis. Kabrigada, iniulat na 76 na sibilyan ang nasaktan sa parehong protesta.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inumpisahan ng linisin at pinturahan ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang mga navandal na pader at winasak ng mga public property ng ilang grupo na nakihalo sa kilos protesta. Ngayong araw, muli pong nag-inspect si Manila City Mayor Isko Moreno sa Ground Zero sa Mendiola at sa Recto.
Anya, passable na ngayon ito at back to normal na. Sa pag-iikot naman ng Brigada News Team, nakitang inaayos ng mga winasak na street lights sa kahabaan ng Mendiola at Recto. Ang niransak na motel naman ay inumpisahan na ring kumpunihin.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang grupong Bayan sinaluduhan ang mga sumama sa kilos protesta kahapon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinondena ng grupong Bagong Alyansang Makabayan ang mga karahasang ginawa ng mga pulis sa pagtugon sa gulo sa Mendiola. Ito ay kaugnay ng mga kilos protestang ikinasa kahapon kontra korupsyon. Ayon sa grupo, batay sa mga video na kumakalat sa social media, agresibo ang pagkakaaresto sa mga kabataang nagpoprotesta. Giit ng bayan, malaki ang inilalaan sa seguridad ng publiko, pero hindi makatugon ang mga pulis sa sitwasyon ng maayos. Maliban dito, sinaluduhan din nito ang mga Pilipino nakiisa sa mga naganap na rallies na lumalaban sa katiwalian at kawalan ng pananagutan. Nagiging inspirasyon umano para sa grupo ang creative activism ng mga kabataan na silang nanguna sa delegasyon mula sa mga paaralan at komunidad. Sa huli, tiniyak ng mga ito na magpapatuloy ang protesta laban sa korupsyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nagbabala ang PAGASA sa life-threatening conditions na idudulot ng Super Typhoon Nando sa Northern Luzon. Huli pong namataan ang sentro ng bagyo sa layong 110 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng 215 kilometers kada oras. Malapit po yan sa gitna at bugso naman napapalo hanggang sa 265 kilometers per hour. Inaasahang maglalandfall ito sa Babuyan Islands ngayong tanghali o ngayong hapon. Sa ngayon, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal sa mga sumusunod. Signal number 5 sa Babuyan Islands. Signal number 4 sa southern portion ng Batanes, northern portion ng mainland Cagayan at northern portion ng Ilocos Norte.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Patuloy pa rin pong makakaranas ng malakas na hangin at hampas ng alon ng ilang bahagi po ng Aparri, Cagayan at Basco, Batanes ngayong araw. Bunsod po ng pananalasa ng Super Typhoon Nando, mahigit 100 pamilya na kabrigada ang pansamantalang inilikas sa Pamplona, Cagayan. 77 pamilya ang kasalukuyang nanunuluyan sa Municipal Gym habang 33 pamilya naman ang nasa barangay Nagtatan Evacuation Center.
At dahil dito, nagpapatuloy pa rin ang mahigpit na monitoring at koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente, lalo na sa mga lugar na lubhang maapektuhan ng masamang panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa ring balita mga kabrigada, si Pangulong Marcos nagbigay ng direktiba sa mga ahensya ng pamahalaan para sa pagtutok sa Super Typhoon Nando. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay na ng direktiba si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng patuloy na paghahanda laban sa Super Typhoon Nando. Ayon sa Presidential Communications Office, kumikilos sa mga ahensya kasunod ng utos ng Pangulo habang nananawagan ng pamahalaan sa publiko na manatiling nakaalerto at sumunod sa mga opisyal na abiso. Batay sa ulat ng NDRRMC, nasa 44 member agencies ang sabay-sabay na nakatutok ngayon at nananatiling proactive sa pagtugon sa mga posibleng epekto ng bagyo. Kabilang sa mga nakikipag-ugnayan ng DSWD, DOH, DepEd at iba pang ahensya upang tiyakin ang agarang tugon sa pangangailangan ng mga maaapektuhang komunidad. Inaasahang mararamdaman ang malakas na epekto ni Nando sa Babuyan Islands, Batanes at Hilagang Luzon habang posibleng maranasan ang pagbaha sa Metro Manila dahil sa malalakas na pag-ulan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 10,000 inilikas din mga kabrigada dahilan sa banta ng Super Typhoon Nando. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa mahigit 10,000 katao o katumbas ng halos 3,300 pamilya ang inilikas sa Northern at Central Luzon bilang paghahanda sa Super Typhoon Nando. Pinakamarami ang naitala sa Region 2 na may 8,476 evacuees kung saan nangunguna ang Cagayan na may 7,639 na katao. Sumunod dito ang Isabela, Batanes at Nueva Vizcaya na may mas maliit na bilang. Sa Cordillera Administrative Region, 670 na katao lumikas, karamihan mula sa Apayao. Sa Ilocos Norte naman, 178 na kataong inilikas. Sa Region 3, umabot sa 737 na katao lumikas, pinakamarami mula Aurora at ilan sa Nueva Ecija. Patuloy ang pagbabantay ng mga otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente sa mga lugar na maaapektuhan ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, preemptive evacuation sa ilang rehiyon umabot na sa 6,000 pamilya. Ayon yan sa DSWD. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang aabot na sa 6,000 pamilya ang inilikas sa bisa ng preemptive evacuation sa mga rehiyong posibleng maapektuhan ng Super Typhoon Nando. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Department of Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, kabilang sa mga rehiyong may naitalang inilikas na pamilya ay ang Region 1, Region 2 at Cordillera Administrative Region. Ang mga lokal na pamahalaan ang nanguna sa paglilikas at patuloy na nagbibigay ng tulong sa mga evacuees. Patuloy naman nakaantabay ang DSWD upang magbigay ng augmentation support gaya ng family food packs, non-food items at ready-to-eat meals kung kakailanganin. Bukod dito, pinaghahandaan din ng ahensya ang posibilidad ng matagalang pananatili ng mga evacuees sa evacuation centers, lalo na't may banta ng matinding pinsala sa mga kabahayan.
So gaya nga ng nabanggit ko, habang tayo po ay nagpo-provide na ng augmentation support sa mga local government unit, ay nagpapadala na rin po tayo ng replenishment, especially kung magiging protracted, magiging mahaba po yung epekto nitong bagyong Nando.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala si House Speaker Bojie Dy naman, kabrigada, iginiit na pag-usapan pa kung sasampahan ba ng reklamo sa Ethics Committee si Congressman Zaldy Co. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tatalakayin pa ng House leadership ang kahihinatnan ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sakaling hindi ito umuwi sa Pilipinas. Itong iginiit ni House Speaker Faustino Bojie Dy III matapos na maglabas ng notice of revocation sa travel clearance ni Co. Sa kauna-unahang panayam kay Speaker Dy, sinabi nitong ang House leaders at Committee on Ethics and Privileges ang mag-uusap upang mapabalik sa bansa ang kongresista. Hindi rin batid ni Dy kung natanggap na ni Co ang notice na nagkakansela sa kanyang travel clearance, ngunit titingnan muna ang mangyayari sa loob ng 10 araw na ibinigay sa kanya. Matatandaan sa huling update ay nasa Estados Unidos umano si Co para sa medical treatment. Samantala, naniniwala ang speaker na panahon na para tapusin ng Infrastructure Committee sa Kamara ang investigasyon nito sa flood control anomalies. Ipinunto nito na hindi naman pinaniniwalaan ang mga lumalabas sa pagdinig. Kaya naman para kay Dy, makabubuting isumite na nila ang mga report ng Infracom at ipaubaya sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ang pag-iimbestiga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Senate President Pro Tempore Lacson tiniyak na idadaan sa tamang proseso ang mga na-recover na dokumento at computer ni dating Assistant District Engineer Hernandez. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni SP Pro Tempore Ping Lacson na matapos nilang bigyan ng temporary release si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez nitong Sabado, ay may bitbit na itong dokumento at maging computer sa kanyang pagbabalik sa Senado. Sa ngayon, mananatili raw munang sealed ang mga bagay nito bilang idadaan nila ito sa tamang proseso upang hindi nga maapektuhan ang chain of custody. Ani Lacson, mahalagang maging tama ang kanilang pagproseso rito upang magamit sa korte kung sakali ngang umabot ito roon. Dagdag pa niya, kung sakali man din na may ebidensya rito na magpapatunay na nagkaroon ng kickbacks o di kaya commission, ay agad nila itong ipapadala sa Independent Commission for Infrastructure para sa investigasyon at maging pag-uusig kahit hindi pa nga natatapos ang kanilang pagdinig sa Blue Ribbon Committee. Maaalala, bukas na nakatakda ang ikalimang pagdinig na nasabing komite tungkol nga sa maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga balitang kinalap, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown, 96 days na lang, Pasko na! O bilang pagtutuwid, 94 days na lamang po't Pasko na. Muli po mga kabrigada, nagpapasalamat po ang buong puwersa ng Brigada News FM Manila sa inyo pong lahat dahil naka 1 million followers na po tayo sa ating Facebook page. At dahil dito, makakasiguro po kayo ng mas maigting pang paghahatid ng serbisyo, balita at saya sa lahat ho ng ating mga kabrigada. Sa ating mga kabrigada mula Luzon, Visayas at Mindanao, maraming maraming salamat po. Mula rito mga kabrigada sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.